So ayun mga kasuwar, ayun nga kanina doon tayo sa ano kanina, Floodway din. Ito nag, nag ikot din tayo sa yun nga dahil twenty-five ngayon, kailangan na natin maubos talaga itong pamimigay natin na grocery. Yes, may napansin tayo guys. Balikan tayo, balikan natin. Meron tayo nakita ang ano. Bigyan natin si tatay. Balikan natin. Sa gilid. Tara. Alis na. Nagbubuti bakal. Nasundan natin si tatay. Doon tayo sa malilim. Tay, anong tinitinda mo, tay? Ah, nagbubuti bakal ka, tay? Wait lang, tay, ah. Ayan natin regalo. Pamasko. Ito, tay. Ito, bibigyan kita ng bigas. Wow! Ayan si tatay, bigyan natin. Ito, tay, para Merry Christmas, tay. Pamasko ko sa sayo. Mm. Kanina ka pa nag-ano ng ano, bote, bote bakal? Oh.
Parang ang buti lang.
Abuti lang. Oh, Merry Christmas. Taga saan po ba kayo, tay?
Ang uno.
Angono pa kayo?
Opo.
Ah, sige, Merry Christmas, tay.
Salamat eh.
Oh, Merry Christmas.
Salamat.
Uh, oh, sige po, kayo rin.
Ingat ha.
So, ayan si tatay, nabigyan na natin, bro. Ayan, wala tayong hangad dahil Pasko ngayon, mamimigay sa mga kapwa natin dito sa lansangan. Ayun nga, bukod dito sa pamimigay natin sa lansangan na nakikita natin, sa mga siniservisa natin, namimigay rin tayo. So, bro, salamat sa suporta. Then, yun ang hangad natin na mamigay ngayong Pasko. Ayan, si tatay, isa siya sa nabigyan natin ng grocery. Ayan. Okay, hanggang dito na lang. Salamat po sa inyo. Oh.